Martin, pinag-uusapan namin na ikaw ang mortal na kaaway, ang daming magaganap. Ano ba ang aming aabangan ngayong darating na Biyernes?
Siguro sa dami ng kasamaan na ginawa ni Ivan dito, ang dami na nagagalit sa akin sa social media. <laughs> Nitong week na to, mawi-witness nyo yung deserve na ending para kay Ivan. Siguro ito <laughs> pag pinanood nyo, matutuwa kayo sa mangyayari.
Talaga, what it is, aabangan namin, ha? Kasi ngayon, pag sinabi mo sa amin kung anong deserve, ay, ayoko nang sabihin. <laughs> Oo. Maaawa ba kami? Maiiyak ba kami? O aantay na lang namin?
I guess satisfying ending. Napakagandang katapusan para sa mga kontrabida ni Lolong, kay Donna, kay Ivan.
Actually, sa buong show ng Lolong,
Oo.
That's interesting.
yeah.
You know, in an interview, I think you guys were quoted to have said na yung mga roles nyo dito sa Lolong, post challenge, ika nga, yung range nyo bilang mga aktor.
Mismo.
Anong ibig sabihin nun, Ruru?
Well, kasi Tito Boy, hindi po madali gumawa ng isang action serye. I mean, yung gumawa lang po ng isang teleserye mahirap na dahil nga long form to, so almost every day nagte-taping ka. So sabi ko, I made sure na para kung ano yung level of commitment na binibigay ko when it comes to action, same din pagdating sa drama. So pagka pinag-combine mo pa parehas yun, hindi po siya madali. Pero dahil po sa pagtutulungan ng lahat, naging collaborative ang lahat from the directors to the cast, lahat, the creatives, naging madali po yung...
Alam mo, Ruru, nakaka-proud ka habang pinakikinggan ka. <laughs> Hindi totoo yan. I saw him talagang as a boy.
Salamat po. Yes, mismo.
<laughs> Nakaka-proud lamang. Were you challenged? I mean, in the context of your range as an actor?
Sa Lolong po.
Sa Lolong?
Yes, challenging kasi si Ivan dito is troubled yung character niya. Parang sa part 1, akala patay na siya, bigla siya nabuhay, nahiwalay siya sa tao eh. So wala siyang, hindi niya kaya mag-build ng connection sa kanino man. Kaya din siya naging kontrabida. Actually, longing siya for connection, for family.
Yeah.
Gusto niya lang matanggap siya. Pero sa lahat naman ng desisyon kasi may tama at mali. Si Ivan pinili niya yung paghihigante.
Walang tulong na nagawa si Jean Garcia.
Kasi yung mga pillars niya, si Miss Jean, si Tito John, mga ano rin eh, mga
Si Jean, oo.
<laughs> Masasama rin.
trouble din eh, masasama din eh. So what an influence, di ba?
Pero ang gagaling nyo, di ba?
Thank you, Tito Boy.
Sobra.
How does it feel? I mean, to be in between, to be among the greats like Jean Garcia, John Arcilla.
Pressured, pero nakaka-proud, nakaka-challenge, nakakatuwa. Alam mo yung tuwing pupunta ako ng set ng Lolong, syempre laging alam kong kailangan ko ibigay yung best ko.
Nakakadala rin, no?
Sobra.
Nakakadala.
Nakakadala rin.
Parang yun po yung naging dynamics ng grupo, Tito Boy, na parang gusto.
Ruru, ayaw mo maging director?
Sobrang gusto, Tito Boy.
You'll get there. That's something that you want to do in the future.
Yes. Yes, and anytime soon. Anytime soon.
Yan ang maganda.
Yeah.
Direk, kunin mo ako ah.
<laughs>
<laughs> Bigyan mo ako ng trabaho, ah.
Both of you take risks. Alam mo, sa dami again ng mga libro, mga kwento na naririnig natin, walang dakilang aktor ang hindi sinusubukan ang mga bagay na hindi sigurado.
Yes.
I mean, you can name any actor, every actor, and every actor takes risks because you dive into the unknown territory. Pag nagsabing action, hindi mo na alam eh.
Diyan na.
Di ba?
Tatalon ka lang.
Pero in terms of risks, may physical din, Ruru.
Yeah.
But hindi ka nagpapadouble.
<laughs> Siguro, Tito Boy, yung satisfaction po na makita ko yung sarili ko, na ako mismo yung gumagawa ng stunts, ibang klaseng fulfillment siya sa akin. And sabi ko nga, di ba, Tito Boy, matagal ko nang pinangarap to. Bata pa lang ako, gustong-gusto ko na gumawa ng action. So ngayon na nandito po ako nagkaroon ako oportunidad na gumawa ng mga ganitong klaseng proyekto, ayoko po siyang sayangin.
Oo. Having done nudity on stage and on film, ano pang risk ang gusto mong puntahan?
Hindi ko pa ma-imagine, pero anything na hihigit pa sa kung ano yung wala akong aatrasan.
Wala kang aatrasan.
Basta magandang project.
Wala kang... You will do frontal nudity if necessary.
Sa stage nagawa ko na, pero sa film baka
Sa stage, talaga, <laughs> hindi, doon lang eh.
hindi naman. Partial Ano lang naman.
Oo, medyo... Oo, I mean, I'm talking about aqueous material. Itong isang play po na talagang, you know, frontal.
Dapat magandang material.
It's a classic ko. Oo. Yan, hindi mo atrasan kung kailangan.
Pag sa play kasi parang intimate naman yan eh. Sa film kasi hindi pwede may zoom-zoom, may ano eh, pwedeng.
Ah, okay. Di ko tatanungin si Ruru. Magagalit sa akin si Bianca. Okay.
Magagalit sa akin.
<laughs> But guys, once again, invite everybody.
Yo, brother. Sige.
Of course, gusto kong pasalamatan muna yung mga sumubaybay sa Lolong, simula pa lang dun sa Lolong Bayani ng Bayan hanggang Pangil ng Maynila. Nitong pagtatapos, abangan nyo dahil mas matindi yung bakbakan. Abangan nyo po yung matinding laban namin, yung final battle namin dito ni Lolong.
Okay.
And of course, pwede mag-promote po ng yes, iniimbitahan ko rin po kayo panoorin ng Flower Girl.
Yeah, please, please. I know you have a film.
Ito ay pelikula po ni Direk Patrick Tabada, produced by Idea First, Creation Studios, and October Train. Starring Sue Ramirez. Tungkol po to sa isang babaeng nawawala ang kanyang private, genital. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Then, <laughs> nawawala.
Tabi-tabi po sa mga bata.
Sorry, sorry.
Okay, that doesn't matter.
<laughs> Sorry, sorry.
Okay, understand.
Hindi, oo, hindi.
Muntingan lang naman. Muntingan lang. Muntingan lang.
Nawawala ang body part niya dahil sinumpa siya ng isang trans fairy.
Muntik lang, hindi tumuloy. Okay. Oh, yun ang premise, ika nga.
So, yun ang premise. It's about women empowerment, knowing your worth, and
And diving into risks.
finding happiness. Yes!
<laughs>
<laughs>
Ru, again, isa lang, sabihin mo, eh, samahan kayo sa finale.
Ayun, mga kapuso, muli po, kami po ay humihingi po sa inyo ng suporta para po panoorin ng finale episode po ng Lolong. Sinisigurado po namin sa inyo na hindi nyo po ito pagsisihan. Talagang dugot pawis ang inalay po namin para mapaganda po ito. Kaya sana po panoorin nyo po ang Lolong, Pangil ng Maynila.
Excited kami dyan. Hindi kami nakakapag-antay na dahil gusto namin mapanood ang finale.